Good morning, Dok. Magpapa-check up po ako.
Good morning rin. Ano ba ang madalas mong nararamdaman?
Madalas po kasi <coughs> akong inuubo.
Ganun ba? Ay, nakikita ko naman eh. Eh, check natin.
Ano po yan, Dok?
Ito? Ito yung stethoscope. Ito yung medicine eh. High-tech ba? Inhale, exhale tayo ah. Inhale, exhale. Inhale, exhale.
Ano pong sakit ko, Dok?
Sakit mo?
Ano po, Dok?
Dali lang, huwag ka excited. Ang sakit mo ay ubo. Meron kang ubo.